Sa gilid ng hardware. Kasi bago pa lang po ito, so ang dami pa po namin lilinisan dito. Ang dami pa namin lilinisan kasi bago pa lang po kami. Nagsisimula pa lang po kami sa aming mga business. Ayan po. Aming mga yero.
Hindi ba? Oo. Oh. Nigel, sino kasama mo doon? Yan lang. Nigel? Bagay, marunong naman na yun, eh, no?
Ito na naman. Pagkain na naman namin, guys. Kakatapos lang namin kumain, kakain ulit. Sarap, sarap, sarap. Ito yung